Aktres at content creator na si Sharlene San Pedro, ipinagtanggol ang P-pop girl group na BINI laban sa bashers nito. Matatandaang in-upload sa foreign YouTube channel na People vs. Food noong July 8, 2025 ang guesting ng P-pop girl group na BINI. Sa naturang video, isa-isang tinikman ng walong miyembro ng BINI na sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, at Sheena ang 11 iconic Filipino snacks na binubuo ng mixed nuts, kwek-kwek, hopiang baboy, choco nuts, isaw ng baboy, yema, balut, Betamax, mamon, turon, at taho. May ilang pagkaing hindi nagustuhan ang ilan sa mga miyembro ng BINI, gaya ng hopiang baboy, isaw ng baboy, Betamax at balut. Halos magkakatulad naman ang dahilan nila kapag binibigyan nila ng mababang score ang pinatikim sa kanilang Filipino snacks. Either hindi nila trip ang lasa o first time nila itong itry. Dahil dito, nakatanggap ng batikos ang mga miyembro ng BINI dahil sa candid reactions nila sa ilang Filipino snacks. May ilang netizens ang nagsabing maarte, feeling K-pop, at feeling foreigner ang mga miyembro ng BINI dahil sa hindi nila nagustuhan ang ilang pagkaing inihanda ng host. At may ilan ding nagsabing feeling entitled na umano ang grupo at tila ikinakahiya umano ang pagka-Pinoy nila. Sa ngayon ay wala pang pahayag, tugon, o reaksyon ang BINI tungkol dito. Samantala, ipinagtanggol naman ng ilang netizens ang BINI mula sa mga akusasyon at isa na doon ang aktres at content creator na si Sharlene San Pedro. Sa kanyang post sa X, o dating Twitter, sinabi ni Sharlene na kahit naman sino, mapa-Filipino man ito o hindi, ay may kanya-kanyang preferences pagdating sa mga pagkain. Sabi niya sa kanyang post, "Parang, bakit kaya ang daming taong nagre-react at humuhusga sa nakatrim down na video? Kahit di nyo pa naman napanood yung buong video sa YouTube. Saka, hello. Di talaga lahat ng Pinoy ay trip ang lahat ng Filipino food. Panay ride nyo sa hate train kasi relevant yung subject." May nakapag-screenshot din ng mga post ni Sharlene sa kanyang X account kung saan makikitang sinagot niya ang post ng isang fan ng K-pop girl group na Twice. Sabi niya sa kanyang post, "Girl, wag na mag-talk. Lalo na at hindi ikaw ang nakakatikim nung pinakain sa kanila. Focus ka na lang sa CB ng GG mo." Kasunod nito ay nirepost niya ang kanyang post at sinabing maraming nagalit sa kanyang post at humingi naman siya ng pasensya dahil hindi niya alam na shade na pala sa fans ng Twice ang naging reply niya sa isang netizen.
Paliwanag ni Sharlene, si ate kasi mas madami pang hanash sa BINI kesa tweet sa CB. Pabotohin niyo yan sa mga music shows, ang kalat niya dito, promise. Sa huling post ni Sharlene sa X, ay nagsorry siya sa publiko kung naging insensitive ang naging reply niya sa isang netizen, at sinabing magiging mindful na siya next time. Anya, guys, dami nagko-comment sa live ko. Sorry guys if insensitive yung reply ko kanina towards ate. Never my intention, promise. Sorry talaga. Sana wag na kayo mag-away-away dito. I will be mindful next time.